Si Eman Bacosa o Emmanuel Joseph Bacosa Pacquiao ay usap-usapan ngayon sa social media dahil sa paglantad nito sa publiko. Siya ay napaulat na anak di umano ni pambansang kamao at former Senator Manny Pacquiao sa ibang babae. Ating lubos na kilalanin si Eman. The Philippines Showbiz List presents Kilalanin si Eman Bacosa, ang anak daw ni Manny Pacquiao. Who is Eman Bacosa? Si Eman Bacosa ay sinasabing anak daw ni Manny Pacquiao kay Joanna Rose Bacosa. Siya ay isinilang noong January 2, 2004. Si Eman ay sinasabing pangatlo sa mga anak ni Manny. Kung ito ay totoo, half-brothers niya sa ama sina Emmanuel Jr. o Jimuel, Michael Steven at Israel, at mga half-sisters naman niya sa ama sina Princess at Queenie. Kung pagbabasihan ang kanyang profile sa Tapology.com, isang website ng mga tagahanga ng combat sports, si Eman ay isinilang sa Tagum City, Davao del Norte. Sa edad na 19 ay may taas na siyang 5'10". Kamakailan lang ay ginawa niya ang kanyang kahanga-hangang pagpasok sa mundo ng professional boxing noong September 23, 2023. Ang nakapukaw ng atensyon ng mga boxing enthusiasts ay hindi lang ang kanyang kahanga-hangang athletic prowess at pangangatawan, pati ng kanyang height, kundi pati na rin ang mga nakakaintrigang mga ulat tungkol sa background ng kanyang pamilya. Ang kanyang makabuluhang boxing debut ay naganap sa undercard ng highly anticipated blow-by-blow event, isang palabas na ipinopromote ng pambansang kamao na si Manny Pacquiao sa pamamagitan ng MP Promotions. Ang Manny Pacquiao Presents Blow by Blow ay isang weekly sports television boxing program na ipinapalabas sa One Sports Channel mula pa noong 2022. Eman's Mom versus Manny. Noong 2006, 26 years old pa lamang ang ina ni Eman na si Joanna Bacosa. Nagsampa na ito ng kasong kriminal at sibil laban sa sinasabing ama niya na si Manny Pacquiao dahil sa di umano'y pagtigil sa pagbibigay ng suportang pinansyal at sa pananakot na kikidnapin ang nooy 2 taong gulang na si Eman. Inakusahan ni Joanna si Manny ng paglabag sa Law on Violence Against Women and Children. Sinabi ng kanyang abogado na ang kanyang kliyente ay napilitang maghain ng kaso matapos daw siyang umano'y magsimulang makatanggap ng mga banta mula kay Manny. Sinabi rin nito na mayroon ding mga pagtatangka na guluhin ang issue sa pamamagitan ng pagtataas ng issue ng pera, ngunit determinado si Joanna na ituloy ang kaso sa korte. May lumabas naman na balita na humihingi ito ng 15 million pesos mula kay Manny pero itinanggi nila ito. Si Joanna Rose Bacosa ay dating receptionist ng isang KTV bar sa Malate, Manila. Ani Joanna, nagsimula ang kanilang relasyon ni Manny noong April 2003 nang imbitahan siya nito sa isang almusal pagkatapos ng kanyang trabaho alas 3 ng madaling araw.
Anya, regular guest di umano si Manny sa bar na pinagtatrabahuan kung saan regular din ito naglalaro ng billiards. Sa halip na pumunta raw sa isang restaurant, ay dinala siya ni Manny sa isang lodge sa Pasay City para makipag one night stand. Sinabi rin ni Joanna na sinubukan raw siyang abutan ni Manny ng pera na hindi niya alam kung magkano, pero hindi raw anya ito tinanggap dahil hindi naman raw siya isang bayarang babae. Sinabi rin niya na maraming beses naganap ang mga pagtatagpo nila ni Manny kasama na sa araw ng kaarawan niya. Kalaunan siya ay nabuntis na ani Joanna, tinanggap naman ni Manny at sinabi pa raw na isa itong good news. Pinahinto raw siya ni Manny sa pagtatrabaho at pinalipat sa ibang bahay para makaiwas sa mga chismis. Noong dumating si Manny mula sa US noong August ng parehong taon, binigyan daw niya si Joanna ng 20,000 pesos para sa isang apartment at isa pang 300,000 pesos bilang pamasko at para sa mga gastusin sa panganganak. Noong January 2, 2004 ay nagsilang siya ng isang batang lalaki. Bininyagan si Eman noong November 6, 2005 sa Immaculate Conception Cathedral Parish sa Cubao, Quezon City. At ang pangalan ni Manny ang nakalagay sa baptismal certificate bilang ama ni Eman. Nakasaad din sa baptismal certificate na professional boxer ang propesyon ng biological father ng bata. Sinabi rin ni Joanna na paminsan-minsan ay tinatawagan siya ni Manny, ngunit tumigil na ito sa pagbibigay ng tulong pinansyal. Noong November 2005, nakatanggap siya ng tawag mula kay Manny na nagsasabi sa kanya na pumunta sa Cebu dahil gusto niya makita ang kanilang anak. Umutang daw ng pera si Joanna para makabili ng plane ticket at nagtungo sa Cebu kung saan siya ay nag-check-in. Sa kanyang pagkadismaya, binigyan daw lamang siya ni Manny ng 3,000 pesos bilang pocket money at hindi man lang binayaran ang ticket sa eroplano. At yun daw ang huling beses na nakita niya si Manny. Ayon kay Joanna, nakatanggap siya ng mga tawag mula sa asawa ni Manny na si Jinky para hindi niya ituloy ang pagsasampa ng kaso. Mayroon din daw pinapirmahan sa kanya ang legal counsel ni Manny na isang kasulatan kung saan nakasaad na tumanggap siya ng 500,000 pesos at pumapayag sa 10,000 pesos monthly na support at nangangako na kahit kailan hindi na magsasampa ng criminal o civil case laban kay Manny. Ngunit noong January 2006, isang galit na Manny daw ang tumawag sa kanya at nagtanong kung bakit siya humihingi ng tulong sa isang abogado. Sa interview kay Joanna ng isang daily broadsheet noong February 2006, ikinuwento niya na hindi naging maganda ang resulta ng pag-uusap nila ni Manny sa telepono dahil umiral ang galit. Ayon kay Joanna, sinabi raw ni Manny na plano niyang agawin ang kanilang anak upang walang maiwang patunay na nagkaroon sila ng anak mula sa kanilang relasyon. Samantala, ipinakita ni Joanna sa News 5 ang mga dokumento at ang litrato na kuha sa Cebu City na magpapatunay raw ng relasyon nila noon ni Manny. Hindi na kayang pigilan ni Joanna ang kanyang emosyon at napaluha nang sabihin na bukod sa buwanang sustento na natatanggap mula kay Manny, nais niyang kilalanin ng Filipino boxing icon ang kanilang anak.
Sa isang panayam sa radyo, kinwestiyon ni Manny ang pag-aangkin na siya ang naging ama ni Eman at sinabing may kasintahan si Joanna noong nakita niya ito noong taong 2003. Ngunit inamin naman ni Manny na mayroong nangyari sa pagitan nila ni Joanna pero lasing na lasing raw siya noon at ito ang sumama sa kanya kahit na may nobyo na ito. Sinabi rin ni Manny na muli lang silang nagkita nito pagkalipas ng isang buwan na sinabi sa kanya na buntis ito sa kanyang magiging anak. Ngunit noong October 2006, ayon sa desisyon ng Quezon City Prosecutor's Office, inosente si Manny sa child support complaint na isinampa laban sa kanya ni Joanna. Ibinasura ang kasong violation against women and children laban kay Manny dahil sa kawalan ng ebidensya. Si Manny noon ay 27 years old, kasal na kay Jinky at may tatlo ng mga anak. Nang panahon ding yon ay kakapanganak pa lang ni Jinky kay Mary Divine Grace. Itinanggi ni Manny ang mga paratang ni Joanna at sinabi sa kanyang counter affidavit na hindi siya makapaniwalang magsasampa ito ng reklamo laban sa kanya sa kabila ng lahat ng tulong na ibinigay nito sa kanya at sa anak. Sinabi rin ni Manny na hindi siya tumanggi na magbigay ng suportang pinansyal sa bata kahit hindi niya alam kung sino ang tunay na ama nito. Anya, ang suporta niya kay Joanna at Eman ay hindi nagpapatunay na kanya ang bata. Idinagdag niya na kahit na nagkaroon sila ng relasyon, hindi ito nagpapatunay na siya ang ama ni Eman. Sinabi rin ng Assistant City Prosecutor na mga dokumento at larawan nilang tatlo na magkasama ay hindi rin nagpapatunay na si Manny ang ama ng bata. Eman's first boxing fight. Sa isang laban na nagpapigil hininga sa mga tagahanga, nagharap si Eman laban kay Laguna Representative Jomel Cudiamat na nauwi sa isang split draw sa huli. Ang nasabing labanan ay minarkahan ang simula na nakakatuwang paglalakbay para sa batang atleta na dala hindi lamang ang kanyang mga pangarap kundi pati na rin ang pamana ng isang icon sa mundo ng boxing. Nakuha naman ni Eman ang atensyon ng mga netizens sa social media matapos ang ilang mga post na nagsasabi na siya ay isang illegitimate child ng maalamat na 8th Division Champion. May ilan din ang nagsasabi na siya ang susunod sa mga yapak ng kanyang ama. Naglaban sina Eman at Jomel sa ilalim ng promotion na Blow by Blow na konektado kay Manny Pacquiao. Marami ang gumawa ng mga paghahambing sa pagitan niya at ni Pacquiao. May iba na nagsasabi na bagamat may bahid siyang bilis na gaya ni Manny, ay kulang pa rin siya sa lakas. Gayunpaman, marami ang nagbigay sa kanya ng pag-asa na nagmumungkahi na mayroon pa siyang oras upang mag-improve pa. Sa laban niya kay Jomel, may mga pagkakataon na bumagsak si Eman sa sahig na nagsanhi ng argumento sa ilang netizens na ang kalaban niya ang tunay na nanalo sa laban. Sa kanyang credit, natapos ni Eman ang huling yugto ng laban na binabanatan ang malalakas na suntok ang kalaban. Malinaw na mayroon siyang pagkakatulad kay Manny na bumabawi at bumabalik mula sa bingit ng pagkatalo. Sa huli, inanunsyo ng mga hurado na split draw ang laban na nangangahulugang dalawang judges ang naniniwala na nanalo ang isang fighter at ang ikatlong judge naman ang naniniwala na nanalo ang isa pang fighter na nauwi sa isang draw.
Sa kanyang Instagram account, nagbahagi si Eman ng kanyang mga larawan na kuha mula sa kanyang unang laban na nagpahayag na nasa pangangalaga siya nina Coach Buboy Fernandez at Coach Dodi Boy Peñalosa. Caption niya sa post, "Praise the Lord for His love, mercy, and grace endures forever. Glory to God." Sa comment section ng kanyang post ay maraming tagahanga ang nagbigay ng pagbati kay Eman para sa kanyang pinakaunang laban bilang isang pro boxer. Marami rin nakakapansin na kahawig niya ang boxing champion na si Manny Pacquiao.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!